Gulay na laing or ginataang laing dito sa New Zealand. So ayun, what's up mga master? At nagluto nga tayo ng ginataang laing dito sa New Zealand. Akala nyo, dyan lang sa Pilipinas may laing. Siyempre meron din kami dito sa New Zealand. Yun nga lang, imported na to galing sa Pilipinas. SANAALL T V nga pala master, ang vlogger-vloggeran dito sa New Zealand. So ayun na nga mga master, at samahan nyo ko dahil magluluto tayo ng ginataang laing. So akala nyo dyan lang sa Pilipinas may laing, meron din kami dito sa New Zealand syempre, pero iba na nga lang ang laing dito. Kaya kung makikita nyo, ayan, nilagyan ko muna siya ng mainit na tubig at ibababad ko siya. So ako, laking Bicol ako at tubong Bicolano, proud Oragon tayo mga master, kaya mahilig tayo sa gata at syempre sa laing. Lalo dyan sa amin sa Camalig Albay na puro laing talaga ang specialty. So ayun na nga, at uh, binabad muna natin sa mainit na tubig at kailangan nating takpan at uh, hintayin natin mga limang minuto. So ayun na nga mga master, at pinakuluan ko na nga ang ating makunat-kunat na laing. So kailangan talagang pakuluan yan mga master, at yung isang lata ng coconut milk ay inilagay ko na sa mangkok. So Kara coconut milk nga pala yung brand na gamit ko. At dyan sa isang mangkok na yan, nilagyan ko na ng secret na ingredients ko yan. So hindi ganito kami magluto sa Bicol. So dahil nga nandito tayo sa New Zealand at iba yung kanilang gata dito, hindi talaga puro at sariwang nyog. So gagamitan natin siya ng mekos-mekos syempre. So nilagyan ko na yan ng mga sangkap kagaya ng magic sarap para ma-magic natin at makuha ang sarap syempre. At saka betchin, asin, at saka nilagyan din natin siya ng Knorr cube syempre, pangpalasa yon mga master. At hihintayin lang natin na matuyo ang ating uh, pinakuloang laing para naman medyo lumambot kasi makunat-kunat talaga yan mga master, mahirap palambutin yan. So ayun, matapos nga ang halos trenta minutos na pagpapakulo natin sa dahon ng gabi, ay natuyo na nga siya mga master, at kailangan lang natin pigain ng konti para mawala yung uh, konting kate dun sa tubig na yon. At uh, yan na nga, ay ilalagay na natin ang ating mahiwagang gata. So imekos-mekos mo na yan master. So ayun mga master, nandyan na sa mangkok na yan lahat ng secret ingredients natin. So secret nga, di ba? Bawal sabihin yon. Nabili ko nga pala tong dahon ng gabi o itong laing na to doon sa Asian Sari-Sari Store nung ako ay nagka-job order sa Hamilton, Waikato. At syempre nga, dahil mahilig tayo sa mga ganitong klaseng ulam at nakakamiss din paminsan-minsan, ay bumili talaga ako at sinadya ko talaga tong laing na to. Bale, dalawang lata nga pala ng uh, coconut milk ang ating gagamitin dito mga master, at ang brand niya ay Kara. Kara Coconut Milk, nabili ko lamang ito sa Indian uh, shop dito malapit sa area ko. So ayun, naibuhos ko na nga yung pangalawang lata mga master, at uh, pakukuluan lang natin yan hanggang sa makuha natin ang tunay na katas. At syempre, yung sarap ng laing. So ang laing nga pala mga master, ito isa ito sa mga specialty ng aming lugar sa Camalig Albay. At ang tawag dito sa amin ay apay. Gabi naman ito sa Tagalog. At marami itong tawag sa atin dyan sa Pilipinas. Basta sa akin, ito ang isa sa pinaka-specialty at pinaka-paborito kong gulay. Siyempre, laing.
So ayun, shout out muna tayo mga master. Siyempre, special shout out kay Baby Andeng sa aking Onika Iha at siyempre kay Missus Mahara Nobleza. Siyempre, shout out na rin sa mama at papa ko, sa mga kapatid ko dyan sa Bulacan at siyempre sa lola ko dyan sa Barangay Libod, Camalig, Albay, siyempre dyan sa Bicol. So ayun, shout out kay Tita Bing, kay Tito Rico, kay Tita Marjorie, sa mga solido at uh, walang sawa na patuloy na tumatangkilik ng ating page na SANAALL T V. At uh, maraming maraming salamat sa walang sawa ninyong pagtangkilik dyan mga master. Hayaan nyo't marapit na tayo mamigay ng ayuda. Malapit na tayong patikimin ni Papa Meta, este ni Lolo Meta ng ating uh, uh, katas ng pinaghirapan natin sa pagbablog. So maraming salamat sa panonood, master. SANAALL T V syempre, ang vlogger-vloggeran dito sa New Zealand. Laging proud Pinoy at laging pusong Pinoy.